Hello mga sisi! Welcome back to my YouTube channel. For today's video mga sisi, pag-uusapan natin ngayon kung hindi nga ba masamang paliguan ng maligamgam na tubig ang ating buhok. Okay mga sisi, sa video na to ayun ang topic natin. At bago tayo mag-proceed sa ating topic, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, huwag mo naman kalimutan i-subscribe ang Lhalyn TV and don't forget to subscribe, like and share, and click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kung sakaling meron ako mga bagong upload na video. Okay mga sisi, thank you! So, simulan na natin. Kasi tayo mga Pilipino, pag lalo na kung ang klima natin ay malamig ang panahon, nangyayari is maligamgam na tubig ang ating ginagamit sa paliligo. Okay lamang naman kung maligamgam na tubig ang ating paliligo. Pero mga sisi, pag maliligo tayo ng maligamgam na tubig, make sure natin na katawan lang ang ating bubuhusan ng maligamgam na tubig at ang ating ulo naman ay paliliguan natin ng yung tubig na galing sa gripo na walang halong init. Kasi mga sisi, pag naligo tayo, then ang gagamitin din natin sa ating ulo ay yung ating maligamgam na tubig is hindi maganda ito mga sisi sa ating buhok. Kasi pwedeng mangyari sa ating buhok ay unang-una dyan is yung pwedeng manlagas ang ating buhok dahil pinaliliguan natin ito ng maligamgam na tubig. Pangalawa naman mga sisi is pwedeng manigas ang ating buhok at mag-dry pag lagi nating pinaliliguan ng maligamgam na tubig ang ating buhok o ating ulo. Kaya kung maliligo tayo, ang maligamgam na tubig ay katawan lang ang ating gagamit, ang katawan lang ang ating bubuhusan ng maligamgam na tubig at ang gagamitin naman natin sa ating ulo o sa ating buhok ay yung tubig na galing sa gripo para hindi nagda-dry at nanlalagas ang ating buhok. Okay mga sisi, hanggang dito na lang ang aking ginawang video. I hope na meron ka natutunan. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, please <laughs> naman, please, please click mo lang ang Lhalyn TV, then subscribe, like and share, and click mo na rin ang notification bells para ma-notify ka kung sakaling meron ako mga bagong upload na video. Okay mga sisi, thank you for watching. Bye!